A day in my life, ang isa ka wala tinapusan nakaabot sa Singapore kay ngaa man gipa-eskwela ni tatay na mayabas. <laughs> For today's video, mga katraveler, about birthday ni Inday Lourdes. So maagi kita anay diri sa simbahan bago mag-adto sa trabaho. O, tanawan niyo ba ang simbahan diri, oh? Kanami-nami, oh. Kakaiba. Parang sa ibang bansa lang. <laughs> Ibang bansa lang. Ibang bansa na gani, oh. Tiles pa lang panalo na, oh. O, di ba? Entrance pa lang panalo na, mga katraveler, ang simbahan diri sa amon sa Singapore. Oh, ang angel, oh, kagwapa-gwapa, oh. Wow. Oh, kanami sa view, oh. Di ba? Oh, tanawan niyo, di ba? Kanami sa view. Oh. So, masimba kita anay, pasalamat anay kita nga nakaabot kita sang amo ni nga edad, 24, 24. <laughs> So, tapos na kita simba, so makaon kita, mangita kita sang para sang ihanda sa birthday ko, ah. So, ari may bihon sila, tamang-tama, pangpahaba ng buhay, dagdagan pa man ang edad ko sini. Parang edad. Kay malaba ang bihon, pangpahaba na ng buhay.
So, ito yung handa ni Inday Lourdes sa birthday.
Diba? Oh, ito lang handa ko.
Old Changi.
Damo gid salamat sa inyo sa nagasunod sa akon nga video.
Old Changi, Old Changi lang ta.
Salamat sa inyong pagsuporta. O, di ba? Kita-kita na naman ta sa sunod ko nga video. Late na ako pero habhab lang gihapon, no? Bahala gid, basta makakaon. Kuya sa akon nga handa nga bihon kag tinapay. Sa hindi pa na naka-subscribe o naka-follow sa akon, basi naman may time kamo, pag-subscribe na naman kamo kag mag-follow. Salamat! See you!